Opo.
Ah, Senator Padilla?
Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung ah, tanong ni Senator Raffy. Kasi dapat automatic yun, Chairman, eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Di ba, eh, eh, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic yun, pakikinggan mo yung dalawang partido?
Kasi nga po, Mister Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mister Ruiz. Wala naman pong panganong pinwersa si Nanay L B na tumay...
Tuma tumakas na nga.
Eh, hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay L B.
Tumakas na nga eh. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas?
Kasi nga po, tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong parang,
Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay.
ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mister Ruiz eh.
Impos, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang S O P?
Ay yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay.
O di parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh, ginawa ko po, sir, dahil
Hindi, eh, hindi mo tina- hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
ay wala nga po sinasabi si Nanay L B.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba?
Tinatanong po namin, hindi po siya naimik.
Tinatanong mo si nanay.
Hindi po naimik. Tapos,
Nay, tinanong, nay, tinanong ka ba ni chairman?
Tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
Po, hindi po.
Ano lang?
Basta lang po sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, "Chairman, pakitingi pa-check po yung gamit ko. Baka po sabihin nila nagnakaw po ako dun."
Nagsalita ka po, nay.
Opo.
Oh. Eh, chairman, nagsalita.
madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag-naimik po si Nanay L B. Kasi,
Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya.
hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pagki-, pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay L B, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Chair, Chairman, ah, yung katarungan pambarangay, ikaw ang chairman o meron, meron ba ibang chairman?
Ah,